Guys, parang hindi ako puyat, di ba? Nilinis pa ako guys, para bukas, kung wala akong pasok o kung mag-day off ako, pahinga na lang ang gagawin ko at lalamon. Kailangan natin mag-advance ng linis para pag nag-day off, chill-chill na lang. Kasi ako guys eh. Nasanay na ako na bago ako mag-day off talaga. Yan, linis, ligpit. Para bukas guys. Para bukas, pahinga na lang ang person. Kaya, kailangan natin maglinis. Advance tayo ng galaw. Kayo guys, ganun din ba kayo? Ganun din ba kayo sa bahay nyo? Pero hindi ko ito bahay, nangungupahan ako. Baka sabihin nyo guys, bahay ko to. I'm renter. Parang hindi ako inaantok. Makapaglaba na anak. Ah, ang bigat. Naipon ko sa loob ng 2 taon. Kaya ito madala sa Quiapo. Oh. Wala nang magdadala sa Quiapo. Wala na yung tao. Nagbibitbit. So yun nga, maglilinis tayo. Linis-linis, punas-punas ng mga alaga. Kailangan natin maglinis. Para bukas, pahinga na lang. Tsaka, hindi rin naman ako makakatulog. Ang tulog ko guys, mamaya pa. Bigyan ng time ang mga alaga ko. Ang aking mga alaga. Oh. Diba? Ang cute niya. Cute niya.
Kailangan natin maglinis. Good morning, good morning. Welcome sa aking vlog. So guys, general cleaning tayo, no, para bukas. Kung hindi man tayo makapag-cancel off ulit, di magpahinga na lang tayo. Diba, Santo Niño? Diba, Santo Niño? Magpahinga na lang tayo bukas, no, kung wala tayong pasok. So guys, kayo, kamusta? Kamusta ang inyong mga araw? Huwebes ngayon. Saan kaya yung ano ko talaga? Yung ID ko. Ang hirap pa naman kumuha ulit ng valid. Hi! Parang hindi pagod, parang hindi puyat. Kasi nagawa pang maglaba, maglinis. Ang sipag ko, no? Proud myself. Hindi guys, ganun talaga ako. Bago talaga ako mag-day off, naglalaba na ako tapos naglilinis. Para pag ano, mag-day off na tayo, kunting galaw na lang tapos more on pahinga na. Kasi alam mo naman guys, yung trabaho natin, hindi naman papel at saka ballpen ang hawak natin, kundi mop at saka walis. Diba? Kaya kailangan talaga magpahinga guys. Hanggat maaari. Kasi alam niyo na, mahirap magkasakit. Sabi nga nila, walang binibenta sa palengke na pwede ipalit sa katawan natin. Ay, kumusta na kayo? Oh. Kumusta na mga alaga namin? Ayan, magaling na ako ko. Bayaran na ako. Hindi ko tumalikod sa akin. Sana hindi na mga gamit.
Dami-dami niyo. Dami-dami. Maalikabok na, maalikabok. Ay, pag-ibig. Tinulak na ako ng kasama ko. So guys, kailangan ko na itong tapusin na. Hanggang dito na lang yung ano ko muna. Ayan. Hanggang dito lang muna yung video ko, guys. Kailangan ko na mag-focus. Kasi madami-dami pa. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Halata na tuloy ay ko. Halatang puyat. Thank you for watching. Bye, guys. God bless you all.